Hello guys, ito lang naman ang natanggap ko. As in ito. Ayun lang naman, makikita niyo kung ilan yan. <laughs> Paliko naman, Diyos mio Marimar. Nabigla ako ngayong araw, fourteen. Ito talaga ang natanggap ko sa halip na flowers, chocolate. As in ito.
Ngayon magkikita si Liana at Alex.
Pagdating ko, nakita ko sa may gate namin ito. Ilang buwan ba ito Paliko? Bakit ang laki? one seven. Ew. Kaloka naman ito. Siguro nag-open yung aircon namin pag wala kami dito. No? Ang laki. Ang laki niya, ang laki. Hmm. Terrible. Sinakto talaga ni Paliko sa Valentine's para daw hindi magbili ng flowers. Hindi magbili ng flowers, hindi magbili ng chocolate kasi nga ibabayad na lang sa kuryente. <laughs> Ang laki, laki. Ang laki, laki. Tapos, due date pa naman ito sa February twenty-eight. O M G. one seven?